Akin ng tapat. Isipin mo sana ang sarili lang.
Ang ating unang kalahok.
Subukan natin isulong at ikaw.
Ang ikalawang kalahok ay nakasuot ng kasuotang pangdigma na ito ay hanay sa T'boli. Ang disenyo ay nagpapakita ng isang prinsipeng mandirigma na kasuotan ng isang tribo. Tinalak ay isang tradisyon na tinahi na tela mula sa katutubong T'boli na galing sa rehiyon ng Cotabato. Ito ay nagpapakita sa estado ng isang mandirigma sa komunidad. Ang ating ikalawang kalahok.
Halina't hawakan ang aking kamay. Sabay
Ang ikatlong kalahok ay nagmula sa tribo ng mga Ifugao na sinasabing nagmula sa salitang Ipugo na nangangahulugang mula sa lupa o burol. Ayon sa kanilang alamat, ang Ifugao ay hango sa salitang Ipugo. Ito ay isang butil ng bigas na ibinigay sa kanila ng kanilang bathala na si Matununan. Hanggang sa kasalukuyan ay inaani pa rin ng mga Ifugao ang ganitong uri ng butil. Ang kasuotan naman ng lalaking Ifugao ay tinatawag na wano o pag-string. Ito ay gawa sa string o bahag at isang uri ng kapit. Ang ating ikatlong kalahok. Tunghayan naman natin ang ating ikaapat na kalahok. Ang ating ikaapat na kalahok ay nakasuot ng pananamit ng mga Ifugao. Isa sa maraming natitirang indigenous tribes.
na natitira sa Pilipinas ngayon. Napili nilang irepresenta ang kasuotan ng mga Igorot dahil ito ay kilalang pangkat etniko na mayaman sa ritual. Ang ating ikaapat na kalahok. Ang ating ikalimang kalahok ay nagmula rin sa tribo ng mga Ifugao na Igorot. Ang lalaki ay nakasuot ng bahag at ito ay popular na kasuotan ng Ifugao sa lalaki at telang hinabi sa indigenous tribes na may kasamang itak na nagsisilbing armas o gamit nila sa kanilang pamumuhay.
Tumayong buong tapang, harapin ang buhay, yakapin ang tagumpay.
Ang ating ikalimang kalahok.
Halaga, huwag hatakin ng paraan. Isipin mo sana ang sarili lang
Ang ating
bayan.
ika-anim na kalahok ay mula
At ikaw
sa tribo ng Gadang.
bukas, ikaw at
Sila ay kilala sa kanilang makukulay na kasuotan na napapalamutian ng mga beads at iba't ibang bato. Ang kanilang pang-araw-araw na pakasuotan ay napakasimple sa babae at lalaki. Sila ay karaniwang walang damit sa itaas, ngunit kung may seremonya ay napakaganda. Ang ating ika-anim na kalahok. Ang ikapitong kalahok ay mula sa tribo ng mga Batak sa Palawan. Sila ay may pinakamaliit na bilang na may mahigit na tatlong daang tao. Sila ay lagalag na tao kung saan sila ay nangangaso upang may makain. Ang ating kalahok ay nakasuot ng kasuotan ng namumuno sa kanilang tribo o isang dato.
Nating isulong at ligawan ang magandang bukas. Ikaw at ako magkasama
Ang ating ikapitong kalahok.
kinabukasan.
Ang ikawalong kalahok na modelong lalaki ay nagmula sa Kalinga na walang pang-itaas na damit at may mga tato at karaniwang sa itaas na bahagi ng katawan. Ang dami ng mga tato ay nagpapahiwatig ng autoridad ng lalaki sa isang lugar. Maaari din itong tukuyin kung gaano karaming mga kaaway ang kanyang napatay gamit ang kanyang sibat o itak. Ang ating ikawalong kalahok. Ang ating ikasiyam na kalahok ay mula sa mga Tausug o Sulok. Sila ay isang pangkat etniko sa Pilipinas. Ang mga Tausug ay nagsimula sa salitang Tausug na nangangahulugang mga tao ng Agos, people of current, na tumutukoy sa kanilang lupang tinubuan sa kapuluan ng Sulu. Ang ating ikasiyam na kalahok. Ang ating ikasampung kalahok ay nagmula sa Apayao at ang kanyang kasuotan ay tinatawag na wano o G-string sa pang-ibaba. Sila ay nagsusuot ng bughaw na kulay o tinatawag na abag at isinusuot ang makukulay na wano upang maipakita ang kanilang katayuan o estado ng buhay.
Sa iyong damdamin pamanas ang tumayong buong tao
Ang ating ikasampung kalahok.
ang tagumpay, tulungan ang kapwa.
Ang ikalabing isang kalahok ay mula sa mga Eta, Aita, Agta o Ati.
Sana
Sila ay mga katutubong mga tao o pangkat etniko na nakatira sa kalat at liblib na bahaging bulubundukin ng Luzon ng P- o Pilipinas. Itinuturing sila bilang mga Negrito na mayroong mga balat na maiitim o madidilim ang pagkakayumanggi at mayroong mga tampok na katangian ng pagiging maliliit ang taas, maliit ang balangkas at mayroong mga buhok na, na kulot. Ang ating ikalabing isang kalahok. Ngayon, tunghayan natin ang pangalawang silip mula sa parada ng katutubong kasuotan ng mga lalaki.
Panahon Halina't hawakan ang aking kamay, sabay abutin natin ang tagumpay. Patuloy lang tayo sa pagpapanday, tiwala sa Diyos ang sanda at gabay. Subukan nating isulong at ligawan
Number, number eight, manami. At number eleven.
Ah, tayo ay iikot sa kanan. Ikot sa kanan. Baby, ikot sa kanan. Ikot ulit sa kanan. At ikot ulit sa kanan. Mga giliw na manonood ang ating kalahok sa parada ng katutubong kasuotang panlalaki. Okay, pwede na kayong umalis. Ngayon naman ay matutunghayan na
Pang-aton. Ganaw. Kuryente ta. Bugnaw ang pump ang pasaksak ing ref.
Hello, mic test, hello. Okay, Ready na natin yung mga contestant? Ang ating unang kalahok ay nakasuot ng katutubong kasuotan ng mga T'boli. Sila ay nagpapakita ng mayamang kultura at tradisyon at ang kanilang kasuotan ay kilala sa pangalan na T'boli Attire. Ang ating ikalawang kalahok ay nakasuot ng tribong T'boli na isang katutubo ng Pilipinas na nakatira sa Southern Mindanao. Kilala sila sa kanilang tradisyonal na kasuotan na nagpapakita ng kanilang kultura at pamana. Ang babaeng T'boli ay nagsusuot ng isang tradisyonal na damit na tinatawag na Kigal T'boli. Ang ating ikatlong kalahok ay nakasuot ng kasuotan ng mga Ifugao. Ang kababaihan ay humahabi sa tela at ang disenyo ng habi ay natatangi sa kanilang pangkat. Karaniwang pula ang pangunahing kulay ng bahag at puti at itim naman ang mga disenyo nito na nagsusuot din sila ng mga alahas sa katawan. Karaniwang gawa ito sa ginto, perlas at mga diamante.
Tagilid. Tagilid. Harap. Balik. Balik. Front, front, front. Yan. Yan. Front, face. Tadyan. Tadyan.
Ang ating ay nakasuot ng kasuotan ng mga Ifugao. Sila ay nakasuot ng makukulay Na tela na simbolo ng kayamanan ng kultura ng mga Ifugao.
Ayos ah! Oo. Kay Jinly ay.
Ang ating ikalimang kalahok ay nakasuot ng makukulay na tela na mula sa mga Ifugao o Igorot na karaniwan ang kanilang tela ay gawa sa ginto ang kulay na nagsisilbing kayamanan ng ating kultura.
Anong grade ra? Six? Grade six? Ha? Grade six? Ah, grade six.
Ang ating ika-anim na kalahok ay mula sa tribo ng mga Ifugao. At ang kanilang tribo rin ay tinatawag na mga Gaddang na mula sa pangalan Ga na ang ibig sabihin ay init at Gang na ang ibig sabihin ay puro. Ang ating ika-anim na kalahok. Ang ating ikapitong kalahok ay mula sa tribo ng mga Basak. Sila ay karaniwang nakasuot ng mga kasuotan na mula sa hayop at mga halaman. Sila rin ay mahilig sa mga palamuti na karaniwang ginagamit sa mga seremonya. Ang pulang kulay ay nangangahulugan na nasa tamang edad ang isang bata.
Ang ating ikawalong kalahok ay mula sa tribo ng mga Kalinga. Ang babae ay nakasuot ng kasuotang pang-Igorot, mga makukulay kulay at ang kanilang mga palamuti ay mula sa mga kahoy o beads. Sila rin ay may mga tato sa katawan na ang ibig sabihin ay otoridad sa kanilang pinamumunuan. Sila rin ay madalas na may alintana. Ang ating ikasiyam na kalahok ay nakasuot ng kasuotan ng mga Tausug. Sila ay isang pangkat ng pito sa Pilipinas. Ang mga katutubong kababaihan ay binubuo ng mga Badjao o Biyatawi at ang kanilang kasuotan na pang-itaas ay blouse na may mahabang manggas o pantalon na may iba't ibang disenyo na babagay sa pang-itaas. Sila ay may mga headdress o sablay para sa formal na kaganapan. Ang ating ikasiyam na kalahok.
Ah! Lalo na kasama na eh.
Ang ating ikasampung kalahok ay mula
Namin yung mga nanay ah.
ay nakasuot ng tinatawag na akil o pang-ibaba.
Kasi na siya at awag sa
Ito ay isang wrap-around na tela na may maliit na bersyon para sa pang-araw-araw at malaking
Nagahuyang na to, hawak ng saopay.
bersyon naman sa espesyal na mga okasyon. Ang karaniwang kulay ng kanilang kasuotan ay asul na makikita na puti, pula at dilaw na linya. At ang mga babae ay nagsasuot ng mga perlas at ibang-ibang palamuti para rin maipakita ang estado ng buhay. Ang ating ikasampung kalahok. Ang ating kalahok Ay mula sa mga Aeta, Ati o Agta. Sila ay katutubong mga Ang babaeng Aeta ay nagsisi, nagsusuot lamang ng palda na gawa sa dahon ng tuli at ang kanilang pang-itaas naman ay ibinabalot sa dahon at balat ng punong kahoy. Ang kasuotang ito ay sumasalamin sa katutubong kasuotan ng mga Aeta o Ati at ito ay gawa sa dahon ng tuli, abaka, nito, niyog at pinatuyong bunga ng bayabas at puso ng mga disenyong nakapalibot dito ay gawa sa native na kasuotan. Ang ating ikalabing isang kalahok.
Pairan punta ano pairan.
Muli po nating tunghayan ang ating mga kalahok para sa parada ng katutubong kasuotang pambabae.
Dahan, dahan, siyan, dahan. Pairan sa may paano matyan ako na delikado yung sa ilagom mo ay. Wani kay Babae lang ay sugod na tayo mga babae.
Ang ating labing isang kalahok para sa parada ng katutubong kasuotan. Okay, umikot kayo sa kanan. Iyakakot ako. Ikot. Ikot ulit sa kanan. Talikod. Umikot ulit sa kanan. Ikot ulit sa kanan.
Malapit na isulong ako kay bayag.
Okay.
Natagsaon siya ta sanday.
At ngayon, ang ating huling silip mula sa ating mga kalahok sa patimpalak sa parada.